Alam niyo po ba, kung si Jesus po ay bunga ng pagtatalik ni Jose at Maria, magpapakita po yan na hindi tapat ang Diyos. Pero kung iniisip niyo pong nangyari ang virgin birth para hindi mahawa o mapasahan ng kasalanan ng Panginoong Jesus, sorry po, pero hindi po yan ang turo ng Bible, kundi imbento lang po yan ng tao. Ang isang dahilan po ng virgin birth ay ang sinabi ng Diyos kay Solomon. So bibigyan ko po kayo ng tatlong dahilan kung bakit kailangan sa pamamagitan ng virgin birth ang pagkakatawang tao ni Kristo in five minutes. Una, prophetic fulfillment po ito. Katuparan po ito sa hula na mababasa natin sa Isaiah seven verse fourteen. Ang sabi po, dahil dito, ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Magbubuntis ang isang birhen at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki at tatawagin niya ang bata na Emmanuel. And of course, alam naman po nating lahat na natupad na ang prophecy na ito sa Panginoong Jesus. Ikalawa, dahil po kasi dito, naging posible ang pagiging Diyos at tao ni Kristo. Diyos po siya sa pamamagitan po ng Holy Spirit at mababasa po natin sa Luke one verse thirty-five yung sinabi po ng uh, angel na si Gabriel kay Mary. Ang sabi po doon, bababa sa iyo ang banal na espiritu at lilimliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't ang isisilang ay banal at katawaging anak ng Diyos. At magkakatawang tao naman po siya sa pamamagitan of course ni Mary. Ang sabi po ni Gabriel sa Luke one verse thirty-two, kaya magdadalang tao ka at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin mo siya sa pangalang Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya magpakailanman sa sambahayan ni Jacob at ang paghahari niya ay walang katapusan. Panghuli, kailangan po ito para ipakita ang katapatan ng Diyos. Gaya po ng sinabi ko sa umpisa, kung ang Panginoong Jesus po ay magiging bunga ng pagtatalik ni Jose at Maria, lalabas pong hindi naging tapat ang Panginoon sa sinabi niya specifically kay Solomon. Ano po ba ito? Nahulog po kasi sa sin of idolatry si Solomon at pinagsabihan po siya ng Diyos pero hindi po siya nakinig. So ito po ang sinabi ng Diyos sa kanya. Basahin po natin yung First Kings eleven verse nine to eleven. Nagalit si Yahweh kay Solomon dahil sa ginawa niyang ito. Dalawang beses na nagpakita sa kanya si Yahweh at pinagbawalan siyang maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit hindi niya sinunod si Yahweh. Kaya nga't sinabi nito sa kanya, dahil sumira ka sa ating kasunduan at sinuway mo ang aking mga utos, aalisin ko sa iyo ang kaharian at ibibigay ko sa isang lingkod mo. So sa binasa po natin, aalisin ang kaharian kay Solomon. Actually, natapos po ang paghahari ni Solomon. Mababasa nyo rin naman po yan. Pero ano ba ang ibig sabihin ng Diyos sa pag-alis niya ng kaharian kay Solomon? Ibig pong sabihin nito, hindi sa kanya manggagaling ang Mesyas. Ngayon, paghambingin po natin yung dalawang genealogical records ng Panginoong Jesus at itrace po natin kung magmumula siya sa linya ni Solomon o hindi.
Ang record po sa Matthew ay magpapakita sa atin ng linya na pinanggalingan ni Jose at ang record naman po ni Luke ay yung linya na pinanggalingan ni Mary. So sa Matthew one verse six and Luke three verse thirty-one, makikita po yung pangalan ni David. Mahalaga po yan para ma-establish talaga na walang pagdududa na ang Panginoong Jesus ay anak ni David. Wala pong aksidente. Pero sa same verses, pansinin niyo po kung sino yung mga binanggit na anak ni David. Si Matthew, si Solomon. Sa Luke naman, si Nathan. Now, hindi po yan contradiction. Si Mary po ang galing sa linya ni Nathan at si Joseph naman galing sa linya ni Solomon. Sino po si Nathan? Saan po siya nanggaling? Sabi po sa First Chronicles three verse four to five, naghari si David sa Jerusalem sa loob ng tatlumpu't tatlong taon at ito ang mga anak niyang lalaki na isinilang doon, si Shimea, Shobab, Nathan at Solomon. Magkapatid po sila ni Solomon. Pero dahil sinabi nga po ng Diyos kay Solomon na aalisin sa kanya ang kaharian, tapat po ang Diyos at ito nga ang nangyari. Sa line ni Nathan, manggagaling ang Mesyas. Kung nagtalik po si Joseph at Mary at ang naging bunga ay ang Panginoong Jesus, then ang Mesyas po ay nasa linya ni Solomon at hindi na po naging tapat ang Diyos sa sinabi niya na aalisin niya ang kaharian kay Solomon. Pero salamat po sa Diyos, ang virgin birth ay dagdag sa napakaraming patunay ng katapatan ng Panginoon. Kayo po, paano niyo naranasan ang katapatan ng Panginoon sa buhay niyo? I-share niyo po sa amin sa comment section. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Kung gusto niyo pong makatulong sa ministry ng channel na ito, malaking bagay na po ang pag-subscribe niyo, pag-like at pag-share nito sa iba. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.